Kapag tinatawag ka ng Diyos, may nagbabago sa loob mo. Ang mga bagay na dati mong pinahahalagahan ay tila nawawalan ng saysay. May mga taong lumalayo, ang mga oportunidad ay parang hindi abot, at sinusubok ang iyong pananampalataya. Pero paano kung lahat ng pagbabagong ito ay mga palatandaan na inihahanda ka niya para sa isang mas malaking layunin? Ang tawag ng Diyos ay hindi laging malinaw sa simula, pero hindi siya pumipili ng mga handa na, siya ang naghahanda sa mga kanyang pinili. Handa ka na bang kilalanin ang mga palatandaan at gawin ang unang hakbang ng pananampalataya? Ang puso ay nakakaramdam bago pa man maunawaan ng isipan. Biglang may nagbabago. Ang mga bagay na dati nagdudulot ng kagalakan ay tila hindi na sapat. Ang mga bagay na dati may kahulugan ay parang nawala ng saysay. Pero bakit? Bakit may ganitong pagkabalisa, itong pakiramdam na may mas higit pa, may mas malaki, may isang bagay na hindi pa natutuklasan? Marami ang sumusubok na baliwalain ito, dinadala ang sarili sa trabaho, libangan at mababaw na usapan. Pero kapag dumating ang gabi at ang katahimikan ay bumalot, muling bumubulong ang tinig na iyon. Naranasan mo na ba? Naramdaman mo na ba ito? Ang kakaibang pakiramdam na kahit parang maayos ang lahat, may kulang pa rin. Paano kung hindi lang ito isang random na kaisipan? Paano kung ang pagkabalisa na ito ay isang tanda? Isang bagay na inilalagay ng Diyos sa iyong puso upang makuha ang iyong pansin. Sapagkat tandaan mo, ang Diyos ay hindi sumisigaw. Hindi siya namimilit. Siya ay nagpapatawag. At madalas, ginagawa niya ito sa pamamagitan ng isang kakulangan na walang anumang bagay sa mundo ang makakapuno. Posibleng matagal nang umaalingawngaw ang tawag na ito, ngunit sa gitna ng abalang araw-araw, sa gitna ng mga kaguluhan at mga plano na tila napakahalaga, hindi pa naririnig ng puso ang sinasabi ng Diyos. Paano kung sa halip na baliwalain ito, ito na ang tamang oras upang huminto at makinig? Sinubukan mo na bang punan ang kawalan na ito sa iba't ibang paraan? Naghahanap ka na ba ng sagot sa maling lugar, sa mga desisyong sa huli ay lalo lamang nagpalala ng iyong nararamdaman? Ilang beses ka nang natulog na umaasang magiging iba ang bukas, ngunit paggising mo, ganoon pa rin ang pakiramdam. May isang mas malaking bagay na nagaganap at ang hindi pagpansin dito ay hindi nito pinapawi. Bagkus, lalo itong lumalakas. Dahil ang Diyos ay hindi sumusuko. Patuloy siyang tumatawag. Pero paano kung ang tanging kailangan mong gawin ay huminto at sabihin, "Diyos, ano po ang nais ninyong ipakita sa akin?"
Alam ko ang pakiramdam. Alam ko dahil naranasan ko rin ito. Matagal kong hinanap ang mga lohikang paliwanag sa pagkabalisa na ito. Sinubukan kong punan ito ng sarili kong plano. Pero hindi ito nagbago. Hanggang isang araw, napagtanto ko, hindi ito isang walang kabuluhang pakiramdam. Ito pala ang tawag ng Diyos sa akin. Paano kung ito rin ang nangyayari sa iyo ngayon? Paano kung ang pakiramdam na hindi mo maipaliwanag ay siya palang kasagutan na matagal mo nang hinahanap? Ang mga palatandaan ng Diyos ay hindi laging malinaw. Minsan, siya ay nangungusap sa pamamagitan ng maliliit na pangyayari na tila walang halaga, ngunit kapag tiningnan mong mabuti, mapapansin mong lahat ay konektado. Naranasan mo na ba na may isang hindi inaasahang pangyayari na tuluyang nagbago sa takbo ng iyong buhay? Isang plano na sa tingin mo ay tiyak na magtatagumpay ngunit biglang hindi nagmaterialize. Isang pintuan na matagal mong pinagdasal na bumukas ngunit bigla na lang nagsara. At noong panahong iyon, naramdaman mo ang pagkabigo, ang mga tanong, bakit ito nangyari? Ngunit makalipas ang ilang panahon, napagtanto mong kung natuloy iyon, baka nagdala ito ng malaking problema. Alam ng Diyos ang kanyang ginagawa. At madalas, kapag mayroon siyang tawag para sa isang tao, sisimulan niyang baguhin ang landas nito. Ngunit hindi laging komportable ang pagbabagong ito. Sa katunayan, maaari itong maging magulo, maaaring pakiramdam mo ay parang gumuho ang lahat. Pero paano kung sa halip, ito ay paraan ng Diyos upang ayusin ang lahat? Napansin mo ba na may ilang tao na bigla na lang lumayo sa iyo nang walang malinaw na dahilan? Na may ilang oportunidad na biglang nawala? Maaaring hindi ito aksidente. Maaaring ito ay bahagi ng paghahanda ng Diyos. Pero paano malalaman? Paano maipagkaiba ang isang ordinaryong hadlang sa isang kilos ng Diyos? Naranasan ko na ito. At masasabi kong noong panahong iyon, hindi ito parang isang pagpapala. Para itong pagkawala. Para itong kabiguan. Ngunit nang lumingon ako sa nakaraan, naging malinaw, pinoprotektahan ako ng Diyos, ginagabayan niya ako patungo sa isang bagay na mas mabuti. Posible kayang nangyayari rin ito sa iyo ngayon? Paano kung ang mga biglaang pagbabagong ito ay bahagi ng isang mas malaking plano? At paano kung, sa halip na labanan ito, ito na ang oras upang magtiwala? Kapag mas malakas ang tawag ng Diyos, mas matindi ang pagsubok. Napansin mo na ba na tuwing may isang mahalagang hakbang sa pananampalataya, biglang nagsusulputan ang mga hadlang?
Ang mga bagay na dati maayos ay biglang nagiging magulo. Ang mga taong malapit sa iyo ay nagsisimulang pumuna ng walang dahilan. Ang mga plano na mukhang maayos ay biglang nasisira. At mapapatanong ka, bakit ngayon? Bakit kapag sinisimulan mong hanapin si Diyos ng mas malalim, saka dumarami ang pagsubok? Hindi ito aksidente. Ang bawat malaking pagbabago sa espiritual na buhay ay may kasamang paglaban. Dahil may isang hindi nakikitang labanan na nagaganap. Kapag tinatawag ka ng Diyos, may isang dakilang layunin na inihanda niya para sa iyo. Ngunit kasabay nito, may isang puwersang gustong hadlangan ang katuparan ng tawag na ito. Naranasan mo na ba ito? Yung pakiramdam na sa tuwing sinusubukan mong lumapit sa Diyos, may humahatak sa iyo pabalik. Biglang may mga sagabal, may panghihina, may problemang lumilitaw na sumisira sa focus mo. Isa ito sa pinakamalalaking patunay na may layunin ang buhay mo. Dahil walang pumipigil sa isang bagay na walang halaga. Naranasan ko na ito. Noong una, inakala kong normal lang na simpleng pagsubok lang ito. Pero kalaunan, napagtanto kong tuwing gumagawa ako ng hakbang patungo sa Diyos, mas lumalaki ang pagsubok. Para bang may gustong pigilan ako. At paano kung ang mga pagsubok na kinakaharap mo ngayon ay patunay na may ginagawa ang Diyos sa buhay mo? Paano kung sa halip na sumuko, ito ang tamang panahon upang lumaban ng mas matindi? Ang tawag ng Diyos ay palaging may kasamang pagbabago. Napansin mo na ba kung paano biglang nagiging kakaiba ang mga bagay na dati mong kinagigiliwan? Ang mga lugar na dati mong pinupuntahan ay hindi na kasing saya. Ang mga usapang dati natural ay parang wala ng kabuluhan. At may kakaibang pakiramdam na unti-unting lumilitaw, may nagbabago sa loob mo. Pero ano nga ba talaga ang nangyayari? Ito ay dahil kapag tinawag ka ng Diyos, sinisimulan niyang baguhin ang puso mo. Ang mga prioridad mo ay nagbabago. Ang mga bagay na dati mong pinahahalagahan ay tila nawawala ng kahulugan. Napapansin ito ng mga tao sa paligid mo. Ang iba, sumusuporta. Ang iba, pumupuna. At napapaisip ka, bakit may mga hindi nakakaunawa? Bakit may mga lumalayo? Posibleng dahil hindi lahat ay nakatakdang sumama sa pagbabagong ito. Minsan, mismong ang Diyos ang nag-aalis ng ilang impluwensya upang hindi mahadlangan ang paglago mo sa pananampalataya. Naramdaman mo na ba ito? Naranasan ko ito at sa simula hindi ko maintindihan. Akala ko simpleng pagbabago lang ng interes, ng panlasa. Pero kalaunan, napagtanto ko na may mas malalim na dahilan. Tinatawag ako ng Diyos para sa isang mas mataas na layunin.
At upang marating ito, may mga bagay na kailangang mawala sa landas. Paano kung ito rin ang nangyayari sa iyo ngayon? Paano kung ang kaguluhang ito sa puso mo ay senyales na may inihahandang bago ang Diyos? Panahon na kaya upang yakapin ang pagbabagong ito at hayaan siyang manguna? Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.